Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. The person being shown is Attorney Kristina Conti, who represents individuals claiming to be victims of extrajudicial killings. She has stated that she is an I C C accredited lawyer and represents victims in the Quadcom. In her opening statement, she described the grief of families who lost loved ones due to the war on drugs, saying, "Kasama ko po ngayon ang mga biktima ng extrajudicial killings na parang pinagsakloban ng langit at lupa." Her message appears to be aimed at gaining public sympathy and assuring victims that she is advocating for their rights against Duterte's war on drugs. She is also associated with Attorney Neri Colmenares, and both are running in the twenty twenty-five national election. However, there are inconsistencies in some of the cases presented to the I C C during what seemed to be a rehearsed campaign to discredit Duterte. Some so-called victims were found to have died under the different circumstances. In fact, some died during the administration of the President Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Junior A neighbor of Aling Sheila, one of the supposed victims, pointed out that her son actually died during President Marcos' term, not under Duterte. Another person claimed that her brother's name and image were used despite him not being an E J K victim. Christine Tangonan clarified on her Facebook account that her brother was killed due to jealousy, not drug-related violence. Even more concerning, an overseas Filipino worker was shocked to see his picture being used in protest in the Netherlands despite being alive and working abroad. This raises serious doubts about the credibility of the prosecution team, led by Attorney Kristina Conti, as they appear to be presenting fabricated victims. If the claim is that Duterte's war on drugs killed more than thirty thousand people, then the public has the right to demand proof and the actual names of these victims. Notably, during the I C C pre-trial hearing, only forty-three alleged victims were reported. It is crucial to ensure that no false evidence is being used to manipulate the public perception. Mga kaibigan, kung bago ka sa aking channel, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi ang bidyong ito para sa kaalaman ng lahat at para maiparating din natin sa International Criminal Court na ang mga ebidensya, mga biktima ng extrajudicial killing na ipinipresenta sa kanilang uh, opisina ay hindi po totoo at walang katotohanan. Marami po sa mga biktimang ito ay hindi namatay during the time of the former President Rodrigo Roa Duterte. Ang ilan po ay buhay. Ang ilan naman po ay iba po ang kinamatay at hindi po related sa extrajudicial killing. This is not a concern about the former president. This is not the concern about B B M. This is not the concern about politics. This is all about laws and order, mga kaibigan. Kaya magkaisa po tayo na ibahagi ang ilan sa mga katulad ng mga videos upang maiparating din po natin sa buong mundo na nakasubaybay ngayon sa ating bansa kaugnay sa iligal na pagkakaaresto sa dating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte. Kung meron po kayong panahon, mga kaibigan, ay magsagawa po kayo ng inyong pananaliksik during the time of the former President Rodrigo Roa Duterte at sa kasalukuyang administrasyon, mga kaibigan. Kung inyong matatandaan, no, ay ipinagmamalaki ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos na ang nasabat na tone-toneladang droga sa Alitagtag, Batangas na nagkakahalaga di umano ng higit thirteen billion pesos worth of shabu. Ito raw ang uh, pinakamalaking uh, drug buy-bust operation na nagawa ng kanyang administration. Ang tanong, mga kaibigan, kung napanood po ninyo ang eksena dito, kayo na po ang bahalang humusga sapagkat ini-interview po ang sinasabing nakahuli, no, ang sinasabing gumawa ng operasyon para masabat ang tone-toneladang mga droga sa Alitagtag, Batangas, ay hindi makasagot. Saan ka nakakita? Ikaw yung gumawa ng operasyon, ikaw yung nagplano kung paano mahuhuli ang uh, van na kung saan ay uh, sakay dito ang tone-toneladang mga droga. Pero nung ini-interview ka, hindi ka makasagot. Bagkus, ang sumasagot in your behalf is no less than the President, Ferdinand Bongbong Marcos Junior How come that the President has a lot of knowledge compared to the person na sinasabing nakahuli?
'Di ba mga kaibigan? At uh, binigyang diin din po dito ni uh, Pangulong uh, Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi raw sanay ang mga otoridad na nakahuli doon sa van na naglalaman ng mga uh, tone-toneladang mga droga na humarap sa media. Kaya pagpasensyahan na lamang daw kung ito po ay speechless o hindi makasagot. Can you imagine mga kaibigan? Ako personally, no, pagka, pag ako kasi merong ginawang bagay na lamang bagay at ako mismo yung gumawa ng bagay na yon para matuklasan ko, I don't think na hindi ko kayang ipaliwanag yung mga proseso, yung plano na aking ginawa upang mangyari yung gusto kong mangyari. 'Di ba? Yan ay kung ikaw talaga ang nagplano. Pero kung ang planong yan ay gawa-gawa lamang din, I don't think kaya mo yang lusutan. Alright, so let's watch the video kung paano uh, sinagot ng uh, Pangulo ang uh, tanong po ng uh, mga media.
Tanong mo sa kanya, I, she, also, he cannot, before you start asking questions, sasabi, I'll, wa- I'll warn you, hindi, he cannot talk about operational details. Kaya pag bigla kaming sasabat at sasabihin namin wag siyang sasagot, that's because it's still ongoing. Oo. But uh, he can tell you what happened.
Ah, good morning po. Ah,
Pakilala ka. Eh, um, ah. Alam mo sa training sa, sa military at saka sa police, walang training para makakaharap sa press. Eh. Kahit humarap sa bala, kaya namin, pero humarap sa press. Eh.
so, ah, magandang umaga po sa ating lahat, kay ah, sa ating mahal na Pangulo, sir, ah, sa lahat mo narito. Ah, sa ngayon po, ah, hindi po, po hindi pa po kami makakapagbigay ng eksaktong detalye ng pangyayari kung paano namin nasabat itong ganitong kalaking halaga kasi umuusad pa rin po yung aming ah, investigasyon. Ano po, ayaw po namin makompromiso yung ah, mangyayaring kan- hanggat maisampa po namin yung kaso laban po dun sa tao. Yun lamang po at maraming salamat po.
Sige. O, Duterte panagutin, ang sagot natin ay ikulong, ikulong. Sige po. Taas mo. Sige. Duterte panagutin! Duterte panagutin! Ikulong, ikulong! Itigil ang pamamaslang! Itigil ang pamamaslang! Itigil ang pamamaslang!